Oh, ayan guys, nandito tayo sa Biñan, ayan, at uh, kasama natin. Ayan, ang X B of Flow G ng Biñan. Oh, Flow G, ano ang tunay mong pangalan? Ano ang tunay mong pangalan?
X B.
X B. O kilala bilang?
Flow G.
Ayun, si X B bil-, kilala bilang Flow G ng Biñan. Okay, ikaw ba ay single?
Single.
Oo. Ah, dahil ikaw ay single, ah, naghahanap ka ba ng girlfriend? Girlfriend o family first?
Family first muna.
Oh.
Kusang dumadating na lang ang pag-girlfriend.
Ayun, tama. At ah, bakit family first? Anong ano mo sa na- nanay mo ba? Para sa nanay mo ba or sa tatay?
Actually, kaya family first dahil bibigyan ko muna sila ng magandang
Magandang Okay, magandang buhay.
magandang buhay.
Ah. Halimbawa, kung magkakaroon ka ng girlfriend, ano yung gusto mong katangian ng isang babae?
Ano, gusto ko lang simple lang.
Simple lang. Ah, bilang X B ng Biñan, ano ang maipapayo mo sa mga kabataan?
Ang mga payo ko lang mga kabataan, yung sa isang tao, wala, wag masyadong manghusga at tingnan muna nila yung katatayo ng tao bago sila maghusga.
Ayun.
Para sa mga kabataan,
Ayan. Ayan.
inaano ko sa kanila na magano muna sila ng pag-aaral nila.
At ayan si X B yan. Okay. Ah, ano yung pinakamadaling gaw- na itutulong mo para sa mga ano sa bayan natin? Ano ang madalas mong ginagawa?
Noon, madalas kong ginagawa nung pandemic, tumutulong tayo sa mga sasakyan.
Ayan, nakikita kita doon sa ano. Ah, ayan, nag ano ka, nag-a-assist sa mga sasakyan. Ayun. Ah, meron ka bang talent?
Ha?
Talent?
Talit ako.
Oh, anong talent mo?
Sige, kakantahan natin sila.
Hindi. Ah, sino ba yung idol mo?
Ah, Flow G, Flow G.
Si Flow G, the original. Oh, kung halimbawa, anong gusto mong sabihin para makarating kay Flow G?
Yung idolo ko, gusto ko maka makamit.
Ayan. Ah, gusto mong makita. Oh, ayan. Dahil gusto mo siyang makita, oh, isang sample naman, mga ano lang, ma- maikling sample lang. Oh.
Ngayon, sample lang. Sige, sige.
Go.
Yo, makinig kayo.
Oh, palakpakan. Ayun, oh.
X B! X B!
Oh, oh, go.
Oo, hindi ako magpipigil.
Gago lang.
Tatay yata hindi magtitipid.
Gagawin lahat, hindi magtitipid.
Yan lahat hindi magtitipid. Basta gawin ko ang dapat kong gawin. Alam ko nang magagawa ko rin. Ey, ey!
Hey, hey.
Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol.
Idol.
Mala Jordan Umaestor. Kagaya ko si Idol. Mala Jordan Umaestor.
Kilalang magaling.
Sila magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gaya ko si Idol. Mala Jordan
Okay. Oh, sigaw, sigaw. Eh. Ayan.
Palakpakan naman dyan, oh.
Ah, ayun.
Sa fake.
Okay, maraming salamat, X B.
Sa